Ay, tumatakas na.
Meron sa lahat.
Ayun, bigasan mo. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun.
Bigyan mo. Karangin ko dito. Kaya hindi na siya makakawala dyan. Malinis na. Ayan, ito. Ayun, bagong bala. Ayun.
Kamandag!
And nandito na po tayo sa Barangay Santiago, Zambales.
Hello.
Dito po sa Botolan, Zambales.
Yun.
Sila na, sir.
No problem.
Nakakita po ata sila ng cobra kasi bukid naman po yung lugar. Sir, kumusta po?
Good morning to you.
Sir.
Morning po.
Morning.
Makosi, Robert. Robert.
Okay.
Ayun na, sasamahan tayo ng mga foreigner na misis po ni Madam. Gusto makakita ng cobra. Sana makahuli po tayo para at least po may makita po sila.
Well, after he's done here, they're going to San Felipe.
Pero may nakita na daw po silang mga cobra dito dahil bukid po yung lugar yan.
After here, after here.
Sasamahan po tayong maghanap. Sana makakuha po tayo.
Ayos, pare ko. Ito si JTG Kamandag. Yan ang mga tropa ko ngayon. Bago yan natin. Bago malamig, eh, no?
Kakalat po, madam.
Oh, binabalik dito, dito.
You help Robert.
Hmm?
You help him.
I want a place to run.
Ayun, hindi maglalagay yung ano. Malilim kasi dyan.
These things are fast. So I want running room.
I just push.
He said that hole in the wall right there is
Yeah.
Marami ba pumunta dyan?
probably how the snake came in here.
No, always there. We saw already a cobra.
No, pre?
Pwede po sila magtago dito. Malamig po dito.
Oh. Ay, tama, may hukay nga sa ilalim. Ano nga yun? Wala bang marka?
Ay, po, wala po eh.
Saan, di ba may skin? Di ba may balat? Di ba may balat, ano? Aliyah? Di ba may balat, may balat?
Okay. Ayan, yung mismong nakakita po ng cobra pumunta po dito. Dahil natatakot po sila, hinayaan po yung cobra na nandito. Ayun po ay parang umalis na po siya. Eh, kailan po nila nakita ate yung ano, yung cobra?
Yesterday, right?
Yesterday.
Oh, the Thursday.
Thursday.
Thursday pa. Mga cobra kasi mga idol, pag halimbawa pumunta po siya dito, wala po siyang pagbabahay na butas. Aalis po yan, ibig sabihin po, nagtago lang po siya dito. Pag wala na pong nagbabantay, aalis din po siya. Maghanap din po siya ng ano, butas na papasukan niya. Kita po natin yung, ano, yung paligid.
Could be anywhere. Could be anywhere. Not in there no more.
Compost din yan, kuya. Ay, mga butas din yan kasi ginagawa ko.
Ah, ito po.
Kaya ko lang ng sigarilyo dun. Ay, yung ginagawa mo sa compost mo, ganyan ang gano'n. Hindi, ganyan din yung ginawa ko dun. Nagalit siya, ano. May ganito. Kung ano raw tinatanim ko. Nagtanim ako sa ano? Kaya sa sako. Tanim. Hindi ko, ayaw lang. Hindi ganyan.
Oo. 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 O, bukas, kasi may nagpapa-snake hunter ako ngayon. Snake hunter. Oo. May nakita kasing cobra.
Ay, alam ko.
May septic tank din doon ako. Hindi kaya.
Well, that's closed up.
Wala. Ayan, malinis po yung ano, yung ibang area ng ano, bakuran po nila.
Ano, tumakas na din yun, no?
Pwede pong yung cobra, yan, pwede po siyang lumipat dito sa kabila. Yan, mababaw lang po yung pader. Oh.
Pero wala siyang sign na ano eh, no? Walang sign na.
Wala po. Pero may balat naman po na nakita, mayroon naman po tayong nakitang balat. Doon po sa kabila, bukid yan.
Dito tayo dyan. Ano na? Ano yung
May daan yung kaya sa ano, yung gilid ng pader sa kabila.
Oo. Ano makakarating?
Yeah, meron. Ay, ayan, pumunta dyan. Yan, linis. Doon ka. Linis mo dito. Yan ka, linis mo dito. Ay, ito, may gumagala dito. Dito ka. Dito ka. Nandito. Doon ka. Hindi, anong nangyari dito? Nasuga ba? Kahit ang update.
Hindi naman.
Lagyan mo dyan ah. Linisin natin. Ayan yung cobra ko. Ayan yung cobra. Ay mga idol yung cobra ko. Tinitingnan mo ah. Huwag mong galawin no.
Oh.
Yo! Yo! Kuya! Tinitingnan mo dyan yung cobra dyan.
Ay,
Ay, tumatakas na.
lumabas, lumabas.
Ayun, bigasan mo. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun.
Bigyan mo. Larangin ko dito. Ayan. Ayan, ayan. Kaya hindi na siya makakawala dyan. Malinis na. Ayan, ito. Ay, bagong bala. Ayan. Ayan. Tinitingnan mo ah. Ayan, tawagan natin sila kuya. Ayan, tinitingnan mo. Upo ka, upo. Upo. Huwag kang magalaw. Kuya! Tapos sila, okay. Hindi na po sumama si madam kasi mainit po. Nabulabog siguro doon na pinagkakalkal natin yung mga dahon ng ano doon. Dahon ng buko. Ayan.
Ang haba.
Huli. Ay, grabe, laki. Ayan mga idol. Kobrang pinapahanap sa atin. Nakuha na ni Kamandag. Ayan po kuya, yung mga kobrang nakikita nyo po. Ayan na. Nakuha na na po natin yung isa.
Grabe, laki. Buti na lang mga idol, hindi nawala dyan, no?
Ito po, dito.
Kasi nung nakita ko po dito, biglang linisin natin dito, buntot na lang po yung nakita natin. Hindi na lang.
Nandito pala yung bahay sa likod.
Yan yung nakitang mismong cobra ni Madam doon sa loob po ng bakuran niya. Hindi lang po ako sure pero pwedeng ito po kasi pwede naman po silang makakaakyat sa mismong pader. Ayan po.
Nakuha na?
Ano kuya? Bagong balat kuya ito.
Pwede pang patingin mamaya?
Opo. Opo. Ayan mga idol, ilalagay na po natin sa ano.
Yan, pre, dito, dito.
Laki!
Pre, abot mo dito, pre. Pre, dito ka muna.
Ay, huwag <laughs> mo muna isako.
Dito na muna. Huwag mo na pagtitingnan daw yung nakuha. Laki.
Ayan si Kamandag.
Ayan po, mga subscriber po natin ito sa Botolan, Zambales. Subscriber po natin at saka followers. Yung hindi pa po nakapollow at saka hindi nakasubscribe.
Pre, atas na konti. Dito ka sa maliwanag, pre.
Pa-subscribe naman po.
Galing ni Kamandag.
Mandag. Mandag. Pre, dito ka, dito ka, dito sa maliwanag.
Ah, sige po. Ah, sige.
Magbigay ka lang ano, ng sticker.
Yan, yan, oh, laki.
At nahihirapan si Kuya, tinitingnan tayo ng uli.
Oo, ayan, oh.
Baka may speaker ka daw.
Aba, meron po dito tayong sticker dito.
Nakapalo ko sa'yo.
Ah, ano?
Ayan, oh, hinuli na.
Ah.
It's King Cobra. King Cobra.
Yun, sir, oh.
No, Philippine Cobra.
Huh?
Philippine Cobra.
Philippine Cobra.
King Cobra, okay.
Ayan. Yan, ang mahirap, mga idol, hindi tayo marunong mag-English. English speaking sila, sir. Ano to? Bakit masakit dito? Nakakatata.
Namula.
Namula?
Oh.
Ay, mga idol, oh, dito lang siya. Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Titignan pa natin ito. Kung hindi po natin nakuha yung cobra, oh, pwede po siyang pumunta dito sa kabilang bakuran po nila, madam. Tara po, madam. Ayan, kuya, yung
Oh, wala na. Wala na.
tinyak ko na po ito eh. Kaya siguro po, kaninang nagkakalkal po tayo dito, nagawi po siya doon.
No, tumakbo.
Tumakbo po siya doon. Mga idol, parang meron palang daon na madikit lang po sa balat.
Picturean ko ito kaya.
Wakati yung sinasabi namin dito, yung pinang-isis ng
Mapdi. Mapdi po, mapdi.
JTG.
kaldero, yun.
Ah, yung pakiling po sa amin yun.
Pasilpi naman po.
Ah, sige po.
<laughs> From Zambales, Botolan.
So, sige, selfie po tayo. Sige.
Dito ka.
Oh, dito kami Kamandag, palagi pinapanood dito eh.
Okay po. Maraming salamat po sa suporta.
Wala na akong ginayang kundi cellphone.
Palagi talaga.
1, 2, 3.
Ngayon, di
Yan, gusto po nila makita nila Madam Lea at saka sila Sir yung nakuha po nating cobra.
Umuwi ka raw muna.
Huwag lang tumakbo, Madam. Okay, okay lang po na ano.
Napabuli ko yan po.
Hindi po.
Ayan, oh. Ayan. Grabe. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Laki, no? Yan ang nakita ba? Ayan, yung King Cobra. Ayan, oh. Ang lapad. Yan pala yung tinatawag na King Cobra. Ano tawag sa Tagalog yan? Banagon? Ano?
Ano, Philippine Cobra po yan.
Pero sa Tagalog?
Cobra po.
Hindi, merong tawag yan. Yung banagon niya, no? Banagon.
Hindi ba po yung banakon? Meron pong banakon dito sa Zambales. Kasi bundok po dito.
Oh, ayan, oh.
Ay po mga idol, bagong balat po yung nahuli po natin.
<laughs> Ayan. See? Ang laki. So, takot siya sa tao. Pero, yun, oh, nag-attack siya eh. Oh, may ano siya, may instinct niya talaga, lalaban siya.
Opo. Kaya hindi po tayo maliligaw sa ano, pag nakakita po tayo ng cobra, lalapad po yung batok niya.
Instinct talaga siya, yun, oh. So, takot siya, matapang siya.
Opo.
Ano, takot siya sa tao, pero pag gina niya, lalaban talaga siya.
Lalaban po.
Ayun, ang lapad, ang haba. So, ilang feet yan? Ilang pie?
Siguro mga isang piye po ito.
Mahigit. No, mahigit, no?
Opo.
Ay, laki, oh, taas ng taba. So, yun, iba yan sa ano, yan.
Ano po mga idol, 4 days ago po, nakakita po sila ng cobra doon po sa kinalkal natin na mga dahon na ano, dahon ng puno.
Pre, compost.
Hindi po pala nila sinusunog yung ginagawa pong fertilizer. Ayan yung cobra, nalipat na po dito kasi ala po talaga pagbabayan dito. Ito po yung PVC. Kung hindi po yun ito, pagawi po siguro dito.
Yan, hawak-hawak na niya, no?
Ano, papalabas.
Yung professional yan, professional snake hunter siya, si Kamandag. Vlogger siya dito sa Tiga Tarlac.
Yun po mga idol, natsamban po natin yung cobra. Andun po siya sa sukal. Buti po at nalabas po tayo doon sa kanila. Ayun, nagpapasalamat po ako kay Madam Lea at saka po kay Sir.
Oh, magti-training na tayo, mag-uwi tayo na.
Maraming maraming salamat po Madam sa inanda niyo po ano, sa almusal at
Cobra. <laughs>
Pasensya
saka po ano,
Inanda Cobra.
na sa almusal.
binigay po nilang ano, pera panggas po.
Yan lang na ihanda.
Maraming maraming salamat po Madam and Sir.
Yan
Thank you po.
Okay, thank you.
Salamat.
Call you again.
Opo, pagka meron na po kayo nakikita, eh, tawag lang po kayo.
But, wag na, no more, no more, no more snake.
Mga idol, may lilipatan po tayo dito sa San Felipe, Zambales din po.
Bibi, oh.
Mga kobra din po yung mga balat.
They're going to another place. To catch another, ano, to cobra again.
Tara po mga idol.
And they earn 12,000 at
Thank you.
Kamanda! Kamanda!